Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na anong tatlong uri ng isang lalaki na dapat mong layuan. Ang una mga kasawi is playboy. Ayan. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan pa kahit gaano pa kagwapo ang isang lalaki, kahit pa na siya yung natitira sa mundo, kailangan kayo ay huwag magpapatukso at magpapadala kasi lagi niyong tatandaan, mabilis talaga kayong, ayan, mahuhulog kapag ang isang lalaki ay mabilis kayong mabola at magpapatukso kayo. Dapat kayo ay masyadong mapanuri, lalo pat babae kayo, dapat matalino kayo sa pagpili ng mga kalalakihan na mamahalin ninyo. Kasi kapag once na pumatol kayo sa babaerong lalaki, sakit ulo lang ang dulot nito sa'yo at masasaktan ka ng paulit-ulit. Ayan lang po yung ating una na uri mga kasawi. Ang pangalawa mga kasawi is addict. Kapag kang isang lalaki ay addict na ito mga kasawi, dapat niyong layuan ito kasi baka mamaya may chance na talagang pati kayo ay madadamay. Pati ikaw ay matututong magbisyo ng ganito kasi nga, syempre yun na yung gawain niya. Lalo kapag kang isang lalaki ay patay na patay ang isang babae, talagang eto din ay gagawin niya para naman both sila parehas na magiging addict mga kasawi. Kaya sa mga kababaihan, kapag kaalam niyo na merong bisyo ang mga kalalakihan, wag na wag niyo nang papatulan pa kahit gaano pa ito na pagkagusto niyo sa kanila. Kasi magiging, ayan, walang saysay ang buhay mo kapag pumatol ka sa isang tao na ganito mga kasawi. Walang magiging magandang kinabukasan kapag pinatulan mo ito. Ayan ang dalawang uri mga kasawi. Ang pangatlo mga kasawi is ginagamit ka lang. Kadalasan sa mga kababaihan, kahit alam nila na talagang pera lang ang habol ng isang lalaki, na ginagamit lang sila pero nagiging bulag sila pagdating sa pag-ibig. Ang daming naluloko pagdating sa pagmamahal kasi syempre kapag kamahal na nila ang isang tao, kahit pa alam na nila minsan sa sarili nila na niloloko lang sila or pinipirahan lang sila ay nababaliwala ito. Bagkus ang nasusunod ay puso at hindi na utak mga kasawi. Kaya pagdating sa ganitong relasyon mga kasawi, dapat ang mas priority natin ay utak bago ang puso kasi yun ang magdidikta sa'yo. Kailangan yun dapat natin gawin. Hindi naman, mahirap naman talagang isipin mga kasawi na ganito ang magiging, ayan, gagawin mo. Pero lagi mong tatandaan, dapat ito yung mas nagiging priority mo, yung utak mo kumpara sa puso mo para makagawa ka ng tamang desisyon mga kasawi. Ayun lang po yung ating pangatlong uri. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi yung tatandaan sa mga kalalakihan at kababaihan na dapat hindi tayo padalos-dalos sa mga relasyon na pinapasok ninyo.
Kasi lagi niyong tatandaan, the more na nagmamadali tayo, the more tayo na nagkakamali, the more na talagang hinahanap natin yung taong mamahalin natin, the more tayo na hindi nakakahanap ng tamang tao. Kailangan hayaan na lang natin ang tamang tao na dumating sa atin. Kasi nga, yun yung tao na ibibigay sa atin ni Lord. So, ibig sabihin ay yung magiging makasama natin panghabang buhay. Kaya maghintay ka lang sa tamang panahon at ibibigay din yan sa iyo, mga kasawi. So, yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share po comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.